Mahigpit ang paalala ng mga lokal na pamahalaan sa publiko na maging ligtas sa pagsalubong ng bagong taon. Si Val Custodio sa detalye.
Naghahanda na ang mga local government unit at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa ligtas na pagsalubong sa bagong taon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, target na mapanatiling mababa ang bilang ng mga insidente ng sunog, sanhi ng mga paputok habang papalapit ang pagsalubong sa bagong taon. Sa ilalim ng Executive Order No. 28 at Republic Act No. 7183, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit at pagbebenta ng mga paputok kagaya ng Watusi, Piccolo, bawang, 5-star, atomic bomb at iba pang mga uri ng pyrotechnic devices. Kaya naman puspusan at mas pinaigting pa ng BFP ang fire safety education at fire prevention campaign. Araw-araw na umiikot ang fire truck sa matataong lugar para sa visibility at public address system para paalalahanan ang mga tao. Isa ang Quezon Memorial Circle sa mga pangunahing lugar sa Metro Manila kung saan pwedeng manood at magdaos ng fireworks display. Base sa QC Ordinance, ang mga mahuhuling lalabag ay maaaring patawan ng 1,000 hanggang 5,000 piso at makulong ng 3 hanggang 1 taon, depende sa grievances. May mga fire displays din sa New Year Countdown sa Ayala Avenue sa Makati at ilan pang mga pangunahing lugar sa mga LGU. Patuloy naman na nakikipagtulungan ng BFP sa mga lokal na pamahalaan para sa pagkontrol ng paggamit ng mga paputok. Ipinagbabawal ang paggamit ng mga paputok sa residential areas. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mas mainam na umattend na lang sa mga music festival sa mga lokalidad.
Tayo po ay nag-designate ng community fireworks display areas. At knowing naman po ang mga Pilipino, mas karamihan sa atin, mas nag-i-enjoy tayong mag-videoke, gumamit ng torotot, or yung sinauna nating pagpapaingay ang mga kasirola or kaldero na mas safe na po sa ngayon. At yung mga kababayan nating iba ay nag-a-attend ng nasasabing musical festivities sa kanilang lokalidad na meron din naman pong mga countdown.
Paalala naman ng pamunuan ng Quezon Memorial Circle na bawal magdala ng plastic bottles at plastic sando bag. Sa halip ay magdala na lang ng reusable bag, reusable water container at reusable cutlery. Ito ay para mapanatili ang kalinisan bilang bahagi na rin ng adbokasiyang pangkalikasan. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.